Hello guys, ay uh, nagbabalik po tayo. Mag-update tayo dito sa produkto ng ating DOOWEE DUNOT ngayon. Uh, alam nyo ba guys, ay mayroong issue ng DOOWEE DUNOT ngayon dahil uh, uh, bali-balita ngayon at uh, kumakalat na sa balita kung ano, kung sino yung nakakalam sa inyo kung ano yung issue ng ating DOOWEE DUNOT ngayon. So kanina ay nag-order tayo dyan sa Pure Gold at saka doon sa groceries ay wala pong dumating na DOOWEE DUNOT. So ito nga, ito guys ang ating didiscussin kasi uh, two twenty twenty twenty-four pa ang uh, expiration date nito. Um, ang ating mga DOOWEE DUNOT ay uh, mayroong mga issue ngayon at kumakalat dyan sa Facebook ngayon dahil may mayroon daw amag dito sa loob ditong uh, DOOWEE DUNOT. Sa mga nakakaalam na guys na ang issue ng DOOWEE DUNOT ngayon ay paki-comment nga po dyan sa baba kung mayroon talagang katotohanan dito dahil ta- talaga tayo ay uh, nakatutok po tayo dyan sa ating mga Facebook page, sa ating mga uh, kapwa katim kasari, at talaga nga naman mayroon nga daw itong uh, problemang uh, DOOWEE DUNOT at hindi naman expired yung kanilang uh, produkto dahil twenty twenty-four pa guys. So kanina ay nagbukas na naman tayo. Uh, bawat isang uh, plastic ay binuksan natin at tinignan natin kung ano yung resulta. So ito, uh, titignan natin, magbubukas po tayo ulit para ipapakita natin sa ating mga subscribers kung mayroon talagang problema ang DOOWEE DUNOT ngayon. So magbubukas tayo guys, titignan natin yung ating DOOWEE DUNOT ngayon kung uh, itong stock natin ay mayroon sa ating yung amag doon sa loob, kasi sabi nga nila is parang uh, palaman yung uh, amag doon sa loob. Hindi naman natin uh, sinisiraan to, kaya i-vlog po natin Uh, para patunayan nga kung uh, mayroong uh, problema dito sa produkto na to, kasi dan sa mga pamilian ay wala na pong uh, DOOWEE DUNOT o kaya uh, out of stock lang. So para i-klaro, i-vlog na natin yung kung ano yung mayroon sa atin dahil mayroon tayong stock dito na apat. Kaya ako nagpakuha sa Pure Gold ng uh, sampu dahil wala na tayong stock guys, pero wala siyang dumating. So eto, bubuksan natin itong uh, DOOWEE DUNOT. Paborito ko pa naman to at napakasarap. Titignan po natin kung meron talagang uh, problema sa loob. Kasi uh, nakakahiya naman kung lalo-lalo na dun sa mga bata mamimili ay sila pa naman yung uh, bumibili natin. So ipopokus natin. Lalapit natin guys yung ating DOOWEE DUNOT. So napakasarap yung ating DOOWEE DUNOT. So ayan, um, wala naman akong makikita pero ang sabi nila ay sa loob daw. So tingnan natin. Uh, ayan, mayroon siyang palaman dyan sa loob na strawberry. So uh, wala naman. Wala naman akong makikitang amag. So kainin natin. Mm. Mapapano kasi talaga siya. Sarap. Yun, yun girl. Wala naman siyang uh, makikitang amag sa loob. Napakasarap naman ng lasa. Mm.
Mm. Mm. Ngayon guys, itry natin yung um, DOOWEE DUNOT na kulay blue para malaman natin kung uh, ano talaga yung may problema. Sabi kasi dun sa mga Facebook page, marami nagsasauli sa kanila, kanilang uh, DOOWEE DUNOT dun sa pamilian. So ang kanyang ano, February twenty twenty-four pa yung expiration. Pero tingnan natin ulit para uh, sure, baka yung ating stock ay may ganun. Yun. Okay naman. Ayos naman yung kanyang. So bibiyakin natin dahil dun daw sa loob nagkakaroon ng amag. So ito naman guys ay clear na clear naman yung ating uh, stock. Okay naman siya. At super sugod naman ay maayos naman yung kanyang loob. At ito kakainin natin para ipakita natin sa mga subscribers natin yung atin ay walang uh, diferensya. Kasi di naman natin alam kung ito ay paninira lang sa mga ibang uh, nasa Facebook page o mga ibang nagko-content creator para lang magkakaroon ng view. Pero uh, malay natin may mga kasing uh, produkto na talagang mayroon na nagkakadepect. Kaya check natin to. Ito yung ating uh, obserbasyon sa DOOWEE DUNOT. Mabentang mabenta ang ating DOOWEE DUNOT. Kaya tayo ay uh, magiging maingat at tignan natin kasi mga bata yung bumibili. twelve pesos yung benta ko dito guys. Mm. Nakasarap, napakasarap ang uh, DOOWEE DUNOT talaga kasi ito yung malambot na at talagang saktong-sakto yung lasa niya. So ayun guys, nabuksan na natin at natikman natin yung ating stock na DOOWEE DUNOT. Ay wala naman tayong nakitang uh, amag dun sa loob. So tulad nga ng ating sinabi ay napakahalaga pong malaman po natin kung mayroong uh, diferensya yung ating produktong ibinebenta. At talaga naman nagiging uh, alerto tayo at magiging aware tayo dahil ang mga customers natin ay mga bata. So super so good naman guys kung uh, may katotohanan dun sa kumakalat na balita ngayon dahil sa DOOWEE DUNOT ay hindi po natin alam kung uh, uh, ano po yung kanilang basehan, kung uh, may katotohanan nga po talaga. Ay uh, ayun nga, kaya tayo napablog ngayon dahil uh, kasama siya sa ating uh, content yung ating binebentang DOOWEE DUNOT. Kaya napakasarap po ang DOOWEE DUNOT ngayon at mabenta, lalo-lalo ngayon magpapasko.
ay uh, wag po natin, uh, sana wag naman ganun mangyari. Pero kanina guys ay nagpa, nagpa-order ako ng ten na ganito ay wala pong stock dyan sa mga groceries at saka sa Pure Gold. So uh, di natin alam kung totoo nga talaga yung uh, bali-balita. Pero wala po tayong basehan na uh, ganun nga. So ayun guys, sana uh, mag-comment kayo dyan sa baba kung uh, sino yung nakakaranas ng ganon at kung mayroon talaga kayong nakitang ganon sa loob ng DOOWEE DUNOT ay talagang naman uh, dapat tayo ay magiging maingat sa ating uh, binibiling produkto. Uh, alam naman natin yung DOOWEE DUNOT ay kilalang kilala na at talagang uh, noon pa man ay talagang mabenta, mabenta sa ating mga sari-sari store yung ating DOOWEE DUNOT. So ayun guys, ang latest updated lang po tayo dito sa ating tindahan dahil uh, malapit na magpapasko, malamig na, ay kaya punong-punuin natin yung ating mga sari-sari store. Tulad ng ating mga diskarte ay huwag po natin pabayaan na walang laman yung ating tindahan dahil uh, anytime may mag, mga uuwi dyan galing sa bakasyon, talagang uh, dudumugin yung ating tindahan kapag marami tayong mga paninda. Yung mga grupo-grupo dyan, mga estudyante, ay dapat tayo ay nakaredy. So ayun muna guys ang latest updated natin dito sa ating tindahan ngayon. Check natin yung ating mga paninda. Check natin yung ating expiration. Uh, kung wala nga naman talagang uh, katotohanan yung kumakalat na balita ngayon, ay huwag po tayong matakot magbenta dahil alam naman natin ay marami pong pinagdaanan niya ng Q C o checking sa production ng kanilang uh, kumpanya ay talagang uh, dumaan naman sa masusing uh, inspection yung ating mga produktong binebenta. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers. Uh, thank you very much sa iyong suporta sa lahat ng mga nanonood dito sa ating vlog. Thank you very much sa inyo. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!